Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Happy Valentine's Day po sa lahat. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan natin. We have ask, ask for help from others. We have no need to worry. At meron tayo ditong yes. Tignan po natin ha kung ano po yung mga energies na yan. I-clarify po natin. Spirit guide, ano po ba itong ask for help from others? We have the Hanged Man. Okay, so yung iba po sa inyo dito, need yung ibaba yung pride ninyo. <laughs> Ayan yung sinasabi ni universe. Mm-mm. Para din makapagpahinga po yung iba sa inyo, no, kahit papaano. Maaring itong sinasabing help na to from others is pwedeng family members mo. Kung sino yung mga kasama mo sa bahay, baka po yung iba sa inyo, diba? Pagod na kayo sa trabaho, tapos pagdating pa sa bahay, kayo pa yung mag-uurong. Alam niyo ba yun? Yung maghuhugas ng mga pinggan, yung mga ganon. Kayo pa'y gagawa ng mga gawaing bahay. So, kung nakikita mo naman, meron kang makakatulong dyan sa bahay, di ba? So, ask help from them. Hindi naman, ano yan eh, yung sabihin natin yung help na kailangan ba pera? Hindi. Pwede po may pagkukusa. Yung mga pagkukusa din po, ano, dyan sa kabahayan po ninyo. Dyan sa, yan, sa dinadala mo, diba? May magpapagaan ba kahit papaano. So, wag po kayong mahihiyang mag-ask ng tulong sa iba. Check natin. Ano tong no need to worry? We have eight of Wands. Oh, may pinapangambahan din yung iba sa inyo. Baka may madelay dito na lakad ninyo. Pero sinasabi naman dito, huwag kayong mag-alala kasi magiging okay naman po siya. Meron dito, pwedeng about sa sasakyan. Baka nagkaroon ng problem yung sasakyan po ninyo, no? Yung sasakyan ninyo. O kaya naman, uh, meron dito, hindi kayo nasundo. So, yun. You can ask help from others. Or for some of you, pwede naman kayong mag-commute. Yung tipong ganun po ba? So, lahat ng problema mo dito, may solusyon. Okay, we have Three of Pentacles. Ayan po.
So, may tutulong po talaga sa'yo. Ito kasi is about teamwork eh. Yung Three of Pentacles natin. So, nagtutulungan. Okay? So, ayan po. Kung mag-a-ask kayo ng tulong ngayong araw na ito, is mayroon daw pong tutulong sa'yo. Hmm, kaya wag po kayong mahiya. Pero syempre, di ba, eh, hingan nyo lang ng tulong yung mga kakilala nyo po talaga. Depende rin naman yan sa mga hihingin ninyo na pabor towards other people. Check natin pagdating naman po sa iyong career, kamusta? We have Nine of Pentacles. Hindi ko alam kung mag-, may magre-retire na ba dito. Ace of Swords, or naiisip nyo nang mag-retire, or meron po dito hindi na kayo magpipirma ng another contract. Pero napapaisip din sa inyo at the same time yung iba. Kasi kung uuwi na kayo, yung iba sa inyo kung nasa ibang bansa kayo, ano po. Kung uuwi na kayo, may naiisip naman kayo, pwede yung iba sa inyo magbe-business. O kaya naman, magko-cross country kayo, pero bago yon magve-vacation muna yung iba sa inyo. Pwedeng fire signs, yan po yung naiisip ninyo. So, pwedeng nagre-ready kayo dito ng pera. So, kahit ano naman daw po yung gawin nyo, magstay kayo sa current job ninyo, mag-extend kayo ng contract, or um, uuwi kayo, tapos tsaka kayo pupunta ng ibang bansa. Okay naman daw po. Mangyayari talaga siya. Yun nga lang, yung iba sa inyo, need nyo talaga ng extra money. Dapat meron kayong ipon. So, you make sure na bago kayo umuwi ng Pinas, bago mag-for good yung iba sa inyo, may ipon po talaga kayo. Or kung nagbabalak kayo mag-cross country, ganun din po, 'di ba? Dapat may ipon kayo. Naka-ready po dapat yung, hindi lang yung isip ninyo yung naka-ready eh. Even your bulsa, 'di ba? Even your finances, dapat ready din po kayo. Lalo na ang mamahal na ng bilihin, 'di ba? Hindi lang naman dito sa atin eh. Worldwide po yan, global siya. Tignan natin. Pagdating naman sa business, kung meron po kayong mga business, we have King of Pentacles. Mapera talaga yung iba sa inyo. Okay. Or pwedeng <laughs> ito na agad yung inaakala ng mga tao sa paligid mo. Porket mayroon kang business, fire signs ay sinasabi na nila na mayaman ka. So, i-attract mo yung mga sinasabi nila na yan sa'yo. Ay, malay mo, magkatotoo, di ba? Lalo na, masipag ka naman, madiskarte ka. At, yan nga, may business ka na pwede mong palaguin. Tignan natin pagdating po sa sales. Page of Pentacles. Okay naman po yung sales ninyo ngayong araw na ito. We have the Fool. Meron ka lang mga staffs dito na parang hindi nila siniseryoso yung kanilang trabaho. Kaya medyo sermonan mo, medyo maging mahigpit ka. Ayun yung kailangan mo dito. Baka kasi akala nila, 'di ba, laging, lagi lang masaya, laging naglolokohan, ganun. So meron po dito hindi sineseryoso yung kanilang trabaho. So syempre makakaapekto yan sa services na binibigay po ninyo sa inyong mga kliyente. Kaya ayan po, i- i-meet mo si, ah, ano, mag-meeting kayo. Tignan natin pagdating naman po sa kaperahan. We have Eight of Cups.
We have King of Wands. Meron tayo ditong Nine of Wands. Okay, meron dito. Nung, parang sabihin natin, nung hindi pa siya napopromote, nung hindi pa siya, basta parang nung hindi pa okay yung kanyang ka- career, yung kanyang kaperahan, mas galante siya. Ngayon na mas naging mataas na, na-promote na, tsaka po naging kuripot. Hindi ko alam kung asawa mo ba yan or isa sa mga family members mo, pero ganun yung nangyari sa kanya dito. Oo, mas iniingatan. Pwedeng ikaw din yan. Fire signs, baka ganun ka. Mas iningatan mo yung kaperahan mo nung na-promote ka. Kaya ito, parang may nagsasabi po dito na pagdating sa kaperahan nyo or kaperahan ng family ninyo, sinasabi, oh, naging madamot na, naging maramot na, nung ano, ganito, ganyan. So, nai-issue po yung iba sa inyo. Mm-mm. Queen of Pentacles. Ha, okay. So, pwedeng yung asawa mo, baka, baka may asawa na kayo, no? Ng ibang bansa. Tapos, ayun, iba yung naging tingin sa'yo ngayon ng mga tao. Parang sinasabi nila, nagbago ka, ganun. Ginagawan ka ng issue. Siguro dahil hindi na sila nakakahiram sa'yo. Bakit? Kasi pwedeng naghigpit na rin talaga yung ano eh, yung, di ba, yung provider ninyo, yung main provider sa family. Di ba? Hindi naman pwede na ibigay mo sa kanila yung mga ba-, yung budget ninyo. Tignan natin pagdating naman po sa love life. Check natin yung energy pagdating sa love life. Love life po ni Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius Spirit Guide. Ngayong Valentine's Day. We have locked. Uy. Can't move forward, oh, yung energy ninyo dito. The Wheel. And we have Six of Swords. Parang ganito eh, lahat ng mga pangyayari sa life nyo, sa relationship ninyo, sinasabi dito mag-move forward na kayo. So, pwedeng wala kayong connection o tahimik ng connection ninyo ng person mo. Kasi pinag-move on ka na eh, tsaka nag-detach na siya, nag-detach na siya sa'yo. Ikaw naman dito, pwedeng hindi ka makamove forward. Naghihintay pa rin kasi yung iba sa inyo. No, na meron pang continuation, na meron pang part two yung inyong relationship. Tingnan natin, meron pa ba talaga? We have Four of Pentacles. Sa'yo na lang to nanggagaling eh, yung emotions na to. Pero dun sa the other party, sa isang tao, nakadeal mo, wala na. Naka-move on na siya eh. Masaya na siya kung ano yung mayroon siya. So, you should move forward, di ba? Ayan o, ito din yun eh, yung energy ng The Hanged Man. Di pa rin kayo naka-move forward. Stuck. Ibig sabihin, stuck po yung iba sa inyo from past.
So, para hindi kayo mabigatan, hindi kayo mahirapan, you should move forward na. Yun po yung kailangan ninyong gawin. Diba? Alagaan nyo yung sarili ninyo, yung puso ninyo. Tignan natin ano ba yung pwedeng mangyari ngayon. We have too late. Ayan. So, yung iba nga, di ba, may aberya tayong pinakita. Ay, may aberyang pinakita sa atin dito about sa sasakyan. So, ayun po, maging mabilis po kayo ha, sa kung ano man yung gagawin ninyong solusyon doon. Kung magko-commute na lang ba yung iba sa inyo, or hihingi kayo ng tulong sa ibang tao. Kasi ayun daw po, baka malate kayo sa mga uh, commitments ninyo today. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.